Ang mga kababol natin na maglalaro tonight, unahin natin siyempre ang Team Bubble Gang. Yeah! Sino pa ba? Led by uh, an award-winning actor.
Nako.
Napakahusay. Walang iba kundi si Mister Paolo Contis.
Yeah!
Brother, welcome back, welcome back, Pao.
Thank you, brother.
Sino-sino mga kasama natin? Kasi alam nyo, napakarami pong members ng Bubble Gang. Pero sa Team Bubble, sino-sino ba ngayon?
Ang Team Bubble Gang, kasama ko ang original na Batang Kanal, Buboy! Ang pinakabatang babae, siyempre si Cheska! At ang napakatagal na naming guest pero hindi pa nare-regular, Rabiya!
Paolo, twenty-nine years. At sa twenty-nine years na yon, ikaw, twenty years ka nang nasa Bubble Gang.
Yes! twenty years.
Kung twenty years, ilang taon na ba tayo? May parang kalahati na ng buhay mo yata yun.
Kalahati. <laughs> Ayaw umamin.
Ayaw umamin kalahati. Pero anyway, ang dami na nangyari. Ano bang dapat abangan natin sa, sa twenty-ninth anniversary natin, Paolo?
Uh, actually, sobrang dami ng uh, kailangan abangan sa anniversary. Mahirap i-explain, kaya mabuti pa. Panoorin natin to.
Yan.
Yo, mga geng-geng.
Kanya-kanya lang tayo ng karwas. Ako, si Super Momshi!
Tanong ko, may invitation ka ba?
Ikukwento ko na.
Simulan mo na.
Happy anniversary!
Banep! Wow! Makikita ba natin dito yung mga characters na nagampanan mo lahat o sa isa na yung character?
Maraming bumalik na characters pero lahat to kumakanta.
Yes. Parang kakaiba yun, ah.
May pagka-musical tong anniversary ng Bubble Gang ngayon. So dapat abangan nila yan kung paano kayo magpapatawa habang kumakanta. Maliban sa nakakatawa yung mga sintonado, siyempre, kami lahat. Oo, sintonado lahat. Eh, oo.
Kailan ba mangyayari to? Kailan?
No?
Ay!
November seventeenth.
November seventeenth na po yan.
November seventeenth. O gusto daw nila ng sample, pasample natin ang susunod na grupo. Team Bubble Gang.
Yes!
Ito po, makakalaban nila. Ito naman ang Team Balisong na pinangungunahan ng veteranong cast member.
Yeah!
Kung si Paolo, twenty years, si Charice, twenty-eight years. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Mga nineteen.
Mga nineteen, mga parang ganun din yun, oh.
Almost nineteen. Yes. Nag-umpisa ako semi-reg, mga with.
Nine? Yes.
Yan, tropang with kami ni Kuya Betong.
Ah,
With Chariz Solomon, with Betong.
may with.
Oo, with lang kami, hindi pa kami kasama.
Pero ngayon, grabe talaga. Ibang klase, hanep. Ibang klase.
The, the moment I've been waiting for.
Congratulations.
Sana hindi pa to last.
Yeah. Definitely not.
<laughs> Sana marami pang taon, syempre.
Definitely, definitely. twenty-nine, isipin mo.
Pupush natin yan.
At syempre, pakilala naman natin, Charice, sino-sino mga mahuhusay na kasama mo ngayon.
Aha, aha, ito na. Kuya Dong, mga kapuso, ito ang pinaka-fresh. Ang papalit kay Kuya Betong, si Matt. Matt Lozano.
Matt, alam mo na.
Hindi, successor ka, successor. At syempre, ang paboritong kasama ng mga dinosaur, the vintage, Betong Sumaya.
Wow! What's up, my friend? Salamat, ha?
Ang pinakamasayahin, the inflatable Diego!
Hey, Diego. Alam mo, talagang patuwing nandito si Diego, yung mga ano, audience natin, parating nire-request yung favorite line nila para sa'yo, yung... At least. At least. Pero kasi dahil twenty-nine years, may kinalaman ba yung balisong doon sa twenty-nine? Ano bang, ano, ano bang play of words natin doon?
May kinalaman sa balisong yung ano eh, pero since dahil kantahan nga ito, binali lang yung mga song.
Oh, binali. Maganda yung kanta ginawang pangit.
Tama naman, tama, <laughs> tama naman. Hindi. Pero sino, sino yung mga guest na abangan? Siyempre, twenty-nine years, di ba? Sino ba?
Babalik si uh, Antonieta.
Ayun.
Kasama natin si ano, hindi, guest din natin si Rita. Si Rita, si X O X O. Sino pa?
Sino pa ba?
Um, Angel Guardian.
Michael, Angel Guardian.
Michael Sager.
Marami, marami.
Michael Sager.
At siyempre, siyempre kailangan pinakaabangan nila yung parody ni Kuya Bitoy.
Napakarami naman pala nun. Yan. Kuya Toy Beats, congratulations on your twenty-ninth year. Na-miss ka na namin dito. Sana'y makabalik ka some other time. But anyway, since nandito na mga kababol mo, eto na. Sila na po muna magtatapat. Good luck sa inyo. Mag-round one na tayo. Alamin na natin ang sabi ng survey. Paolo, Charice, let's go play Family Feud. Good luck. Narito ang tanong, nag-survey kami ng Sandaang Pinoy. Top six are on the board. Tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring black. Paolo.
Grabe.
Umarte.
Maarte, ano kayang inaarte nila?
Yung mga pangako nila.
Oh, di ba?
Inaarte nila.
Kung yari mabait.
Kunwa.
<laughs> Ganon. <laughs> Sabi, survey says, yeah. Paolo, pass or play?
Play.
All right, let's go play round one, Paolo. Buboy. Tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring blank.
Magbudots.
Sumayaw! Sumayaw! Dito na tayo. All right, music please. Hanep.
Hindi, mababa talaga ako.
Nandiyan ba ang sumayaw? Cheska, tulad ng mga artista, may mga politiko mahusay ring?
Yes.
Mahusay ring sumagot sa mga interviews, makipag-usap sa mga tao.
May pag-usap. Survey says, Mambola at magaling magsalita, di ba? Rabiya, tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring blank.
Kumanta.
Survey says, okay, okay. Paolo, tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring blank.
Ah, uh, mamigay.
Ayun na, ayun na.
Oh, mag-ayuda.
Survey says, Natumbok mo, bro. Buboy, ano pa kaya?
Tumula? Tumula ba tumula?
Ha?
Tumula? Ba tumula? Tumulala ako eh. Tumulala ako eh.
Tulala. O sige, tum tumula. Wala, wala, Cheska.
Go guys, sa inyo yan.
Cheska, tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring blank.
Um, mahusay din silang...
Wala!
Yes, Ladel. Rabia, tulad ng mga artista, may mga politikong mahusay ring blank.
Magpa-cute!
Nandyan bang magpa-cute? Wala. Diego.
Okay, three.
Diego, tulad ng mga artista, may mga politiko mahusay ring blank.
Magpanggap.
Magpanggap. Na?
Mabait.
<laughs> Magpanggap, Beto.
Um, magpasaya.
Mahusay rin magpasaya. Matt?
Mag-endorse ng mga produkto.
Mag-endorse ng produkto. Eh, puro positive naman. Di ba, Charice? Tulad ng mga artista, may mga politiko mahusay ring blank.
Magpatawa, magpasaya. Since Bubble Gang anniversary.
Magpatawa, magpasaya. Survey, nandyan ba yan? Wala! At dahil meron pa tayo isang hindi nakukuha, number five, please.
Alam mo, sagot namin dyan, kaso nandun na yung mambola.
Oh, iba pala.
Iba yung mambola sa pagsisinungaling.
Bola is joke!
Iba yon!
Parang may hugot ka.
Iba yon!
<laughs> Hindi, kasi yung pagsisinungaling sa umpisa pa lang may intensyon na eh.
Oo, yung mambola, ano lang, good intentions yun.
Oh. <laughs> Round one goes to Bubble Gang, may eighty-five points. Pero babawi sa round two ang team uh, Balisong.